Nakakaloka kayo! Tumitingin-tingin lang ako! Wala, feeling ko may nag-propose sa akin.
Tuwang-tuwa at di inasahan ng kapamilya aktres na si Andrea Brillantes na makatanggap siya ng napakagandang singsing mula sa C E O ng Elvena Drake Dustin.
Thank you! Thank you! You like it? Opo! Got married. She said yes!
Napakaganda at makikitang super slim na ni Andrea ngayon habang nasa dressing room naghahanda at kakatapos lang niyang make-upan ng kanyang glam team.
Makikita mo yung itsura niya pagka ano, may camera na. Pero yung itsura niya sa camera, oh gosh.
Ganda.
Bagay sa kanya ang suot na black sleeveless long dress at nakataling mahabang buhok. Nag-guest si Andrea Brillantes sa programang Star Magic Spotlight Presscon, hosted by Ai De La Cruz. Pinakilala ni Ai De La Cruz si Andrea Brillantes sa mga manonood bilang Top one Most Beautiful Faces twenty twenty-four ng T V C Candler.
And just recently, she claimed the number one spot on the annual Top one hundred Most Beautiful Faces list.
Pagkatapos ng kanyang presscon, nanatiling nakatayo si Andrea at hinarap isa-isa ang mga press para sa kanyang pictorial.
Number one na, most beautiful.
Sa ibang ganap naman ng dalaga, super relax lang itong nakaupo habang inaayusan para sa kanyang susunod na mga pictorial. Iba't ibang looks at attire ang ginawa sa kanya dito at talaga namang lahat ay nababagay sa dalaga. Napakasimpleng kasuotan habang tuwang-tuwang hawak ang isang manok at sumasayaw pa si Andrea Brillantes sa isang farm.
Eh, turuan mo ko na. Turo, turuan mo ko na. Totoo na ako. Nagkakaroon ng sea urchin. Oh my God, please.
Habang nasa restaurant sila, sinubukan ni Andrea na magdrama at kunwari umiiyak. Napahanga ang kanyang mga kasamahan dahil ang bilis nito mapaluha ang kanyang mga mata.
One, two, three, action.
Ay, grabe. Naluha.
Gusto ko po ng sea urchin, please, please.
Talaga naman napakahusay na artista ng batang C E O na si Andrea Brillantes. Napahanga ang kanyang mga kasamahan sa restaurant na naging kasama niya.
Sea urchin, dalawang taon na ako nagkikrave ng sea urchin. Please lang.
Galing.
Okay na ba, guys?
Okay na.
Right and left.
Yes. Galing.
Super cute naman ni Andrea habang inaayusan at meron itong ibang looks sa kanyang makeup at ang akala ng kanyang glam team ay pusa siya.
No.
Hindi naman meow to eh.
Ay, hindi ba meow meow?
Hindi ko alam paano. Ah! Ah!